Ano itong bingo? Kan nahiling na dai man pala naging tsokolate.
Day! Malo ba?
Kanilabahan nindo. Di ko man maisusunod. Suksok sa dungo ko.
Lulutuin niyo kayo sa
Palay.
Palay. Nasa inyo kayo? Te.
Ano sa di ba't balagwit na yan?
Sabi ko kay Darwin, "Ano oras inandara niyang"
Dai daw ako kani sipaon.
Sabi ni Darwin, "Alas 9." Sabi ko, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 7 oras daw. Ay, 15. Sabi ko, 15.
Tapos ang gusto pa ni Madam, siya ang mag-training. Nga ni siyang naginibo.
Talaan sana, Mamay Simo.
Talaan nga pala iya.
Para hindi yan sumama ko.
Si ama ni Simo, dai mo na to gusto, ano?
Kilala? Hindi mo inabot?
Naipit yung hita ko, ang sakit.
Buhay pa nga ama ni Mamay Simo.
Mamay Simo.
Uy.
Pupurtok baga.
Ning ano ni Pop Rice.
Bigla.
Kung magiging popcorn dali. Si Boboy.
Boy, magiging popcorn niya, laban mo dyan.
Pupurutok eh. Ngako Pop Rice, sabi niya popcorn.
Kuanan mo da, Boy, itong harahalangkaw na tukawan.
Nasa bodega. Boboy. Kuan daw kung haralangkaw na tukawan, nagkulog si hita ko.
Paparaula mo si nanay.
Ay, managayo.
Anong masasabi mo kadtong sinasabi niya, Nay? Totoo yan? Totoo man to? Day.
Dinadangog.
Si Nanay kahit ang ano kayan. Pag ikit lang ta ko mag, ano sa ngaragad niya.
Baad magkulog ang tulak?
Ang klase man ning mga idong ini. Si Stormy, paborito niya spaghetti.
Paano naraman?
Tignan mo daw, kapit ko yung
Pulutan niyan pa?
Pang YouTube.
Ay, tumutay Mama YouTube.
Hapunan mo, atsing, duman sa ano, pag sangag.
Kuya, ano mo? Isinit ko talaga yan.
Duman ka na muna sa cellphone ko. Ako na sa cellphone ko. Igwa.
Oh, kairiba na pati hibi nindo digdi.
Pati si hibi ni Buboy.
Ay, siya nga rin yan. Nga rin yan.
Oo, ipa, kukuhain niyo.
Hindi.
Wala mo kayong inahin, ano? Di ilalagay sa
Malulubatan ko na eh.
Ano na? Kakawat baga yan si Kuya Simo. Balik ka.
Dahil po.
Habo mo kan arog kaya makawat.
Hey, Lepe.
Ba, may nagbabayo. <laughs> Dahil
Yeah.
Nandiyan na yung inutusan nyo.